So, ganito lang kasimple mga idol. Kung meron tayong ganito. Yan. Ating ilapat lang dito. Ayan. Yan. Makuha na natin ang ating tamang sukat kung sa ating butasan na rin. Oh. Tumama na dito sa butas. Oh. Ayan. So, atin siyang ilalapag dini sa tiles na ito. Ayan. Dini. Ayan. Marker natin ito eh. So, ganito lang mga idol. Kasimple mga idol. Madaling madali. Di na natin kailangan sukat-sukatin pa para makuha natin ang tamang butas na hindi sumablay. Ayan, nung nabilugan na natin, ayan. Ayan, ito na po yung marking natin. Ayan, so ating ibabalahan natin sa labas na sa labas natin. Tara. Ating butasan ito. Gamit natin ito ating drill. Ito. Okay, idol, mga idol. Oh. Ganda ang resulta mga idol. Ayos!
Yan mga idol, kung ikay baguhan mga idol, na interesadong matuto mga idol, panoorin mo lang itong ating video mga idol, makuha kayo ito ng idea mga idol, lalo na sa pagbubutas mga idol ng ating tiles mga idol na bilog na bilog mga idol. Gamit ko lang po mga idol ang aking copper roller. Hindi kayo mahirapan magbutas kung meron kayong ganitong tools mga idol. Dito na lang ating video. Salamat sa panonood. Sana may natutunan po kayo mga idol. Follow and share.